Ang dalawang uri ng kastanyas. Ang unang uri po ay ito. Kung makikita nyo, meron siyang parang malakarayom na balat. Ayan, hindi ko siya mahawakan kasi talagang nakakatusok siya. At ito po ang nakakain na kastanyas. Ito naman po ang pangalawang uri. Ayan, kung makikita nyo, kaunti lang yung tulis or talim sa balat niya. Ginagamit po ito na pangdekorasyon at hindi po ito nakakain. Take note, hindi po yan nakakain. Ngunit parehas lang po ang itsura ng laman nila. Charan! Yan po. Parehas na parehas po ang laman ng nakakain at hindi nakakain na kastanyas. Kaya mag-ingat po tayo. So guys, sana po may natutunan po kayo. Maraming salamat po at God bless everyone. Bye!